Sumasakit talaga yung ulo ko, 'no? Paano ba naman, kanina, nandun ako sa baba, happy naman daw siya. Tapos maya-maya, nagma-mop doon. 2 oras ata nag-mop. Maya-maya galit na. Hindi ko naman siya inutusang maglinis. Maya-maya, mainit ang ulo. Bakit naman siya magiging mainit ang ulo? Alam mo, hindi ko talaga maintindihan yung asawa ko. Paliwanag mo nga sa akin, bakit ganyan sila mga babae?
I can understand how that can be a bit confusing. Sometimes, even if someone is in a good mood initially.
Magtagalog ka. Ayoko English. Nosebleed.
Oo naman, walang problema. Minsan talaga mahirap maintindihan ang mga tao, lalo na kapag nagbabago ang mood. Baka may mga bagay lang siyang iniisip o nararamdaman na hindi niya masabi agad. Ang mahalaga, pag-usapan niyo lang ng maayos at baka lumuwag din ang lahat.
Yun nga ang problema eh. Hindi siya nakikipag-usap. So, paano ko malalaman kung hindi siya magsasabi? Sige nga, ipaliwanag mo.
Naku, naiintindihan ko 'yan. Minsan talaga mahirap basahin kung tahimik sila. Siguro subukan mo lang siyang kausapin ng dahan-dahan at tanungin kung may gusto siyang ibahagi at ipakita na nandun ka lang para makinig. Baka tuloy-tuloy na rin ang komunikasyon. Patience lang, and I'm sure gaganda rin ang lahat.
Alam mo yung pasensya ko, kakarampot na lang eh, no? Kasi minsan, yun na nga ang problema eh. May gusto akong itanong, hindi pa ako nagsisimula, naka-ano na kaagad ang boses, nakataas na kaagad. Paano naman ako gaganahan niyan?
Naku, naintindihan ko talaga yung frustration mo. Minsan mahirap talaga mag-open up ng usapan kapag gano'n ang dating. Siguro subukan mo lang na maging kalmado at ipakita na nirerespeto mo siya at gusto mo lang talagang maintindihan. Baka sa paglipas ng panahon, mas magbabago rin ang dynamics.